Magandang araw mga ka-anxiety. Nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety at depression, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa anxiety disorder explained. Bakit ito nangyayari at bakit ito nagaganap? Ano ba talaga ang tunay na dahilan nito? Kasi ganito yan. Ayon kay Dr. Claire Weekes, kaya daw tayo no, nagkakaroon na ng anxiety disorder dahil daw meron daw tayong dalawang biological system sa katawan natin na hindi na balance. Ito yung sympathetic nervous system at parasympathetic nervous system. Ngayon, kaya lalong lumalala yung sitwasyon natin o yung mga pinagdadaanan natin dito dahil nga ang gumagana na lang dito palagi ay yung sympathetic nervous system natin na siya yung nagpapagana doon sa fight, flight, freeze natin. Kaya yung parasympathetic nervous system natin ay hindi na gumagana. Kaya lalo tayong nahihirapan at lalo tayong nagdudusa. Sabi nga ni Dr. Claire Weekes, tayo daw ay parang isang train na hindi naman sira at hindi rin naman walang aberya, pero hindi makaabante o hindi makaandar. Kasi alam nyo kung bakit? Dahil yung train na yon ay yung gulong niya ay hindi nakalapat doon sa release. Kaya hindi yun makaandar. So, ganun din tayo na nakakaranas ng anxiety disorder kung bakit hindi na tayo nakaka-recover o kung bakit hindi na tayo makakilos, hindi na tayo gumagalaw. Dahil yung utak kasi natin ay nakalapat sa mga mali. Kumbaga, hindi tayo makagalaw ng maayos o hindi na natin nagagawa yung gusto natin, wala na tayong interes sa buhay, nawawala na tayo ng gana dahil nga yung utak natin ay hindi nakalapat sa tama, kundi nakalapat sa mga maling paniniwala at mga maling ginagawa. Ngayon, simula nang naging disorder na ang anxiety mo, at kapag gumana ang fight, flight, freeze mo, ay napakalaking problema na ito sa'yo. Ang dahilan kasi dahil napapansin mo na ang mga ito at sobrang pangit talaga. Ito yung mga nababalisa, nervyos, natatakot, kinakabahan, nahihilo, masakit ang ulo, nanghihina, nahihirapang huminga. Basta lahat ng mga pangit na pakiramdam mo, physical man yan o psychological, ay napapansin mo na yan. At ang rason kung bakit mo napapansin ang mga pangit na yan ay dahil yung parasympathetic nervous system mo ay hindi na gumagana.
Kaya hindi na gumagana ang parasympathetic nervous system mo para ikaw ay pakalmahin ay dahil din sa mga pinagagagawa mo na mali. Kaya nga sinasabi ko, dapat ninyong maintindihan na hindi ang mga sintomas ang totoong problema. Dahil ang totoong problema ay yung mga ginagawa mo na mali, gaya ng lalabanan, gagawa ng paraan para mawala, iiwasan, mga ganyan. Yung makaramdam kasi ng sintomas ng anxiety disorder, sa maniwala kayo sa hindi, ay normal yon, natural yon. Dahil nga yung anxiety nyo, yung anxiety natin ay disorder. Kaya kapag nararamdaman mo ang mga sintomas, ay payagan na maramdaman yon dahil natural yon. Kasi kung hindi mo yon papayagan na maramdaman iyon, ay lalong lalala at yung sympathetic nervous system mo ay patuloy niyang pagaganahin yung fight, flight, freeze mo. Kaya hindi ka na nakakalaya sa sitwasyon mo na yan dahil paikot-ikot ka lang. Ang anxiety, kapag hindi pa ito disorder at nagkakaroon tayo ng problema at tayo ay nag-aalala, ibig sabihin gumagana yung fight, flight, freeze natin at ang may kagagawan ay yung sympathetic nervous system natin. At kapag ito ay nasolusyonan na at nawala na yung pag-aalala natin, gumagaan yung pakiramdam natin. Ibig sabihin niyan, kumalma na tayo at ang may kagagawan niyan ay yung parasympathetic nervous system natin. Ngayon, kapag naging disorder na ang anxiety natin, yung problema kahit malaki o maliit ay napakahalaga nito at kahit nasolusyonan na yung problema na ito ay parang hindi nawawala yung problema. Ang tunay na dahilan ay hindi na nga gumagana ang parasympathetic nervous system natin. Kaya hindi na gumagana yung parasympathetic nervous system natin o yung parasympathetic nervous system mo dahil din yan sa mga ginagawa mo o sa ginagawa natin. Halimbawa, nakaramdam tayo ng takot o nakaramdam ka ng takot, balisa, kaba, nerbiyos. Dahil ito ay ayaw nating maramdaman ito, ayaw mong maramdaman yan. Kaya gagawa ka ng paraan, yun, at yung gagawin mong paraan na yun, ayun ang magiging dahilan na nagiging alerto ka ulit. Kaya patuloy na gumagana yung fight, flight, freeze mo na siyang dahilan na hindi ka na kumakalma o hindi na tayo kumakalma. Di ba kapag nararanasan mo yung pagkabalisa ay nababalisa ka dahil nakaramdam ka ng balisa o natatakot ka dahil nakaramdam ka ng takot, kinakabahan ka dahil kinakabahan ka. Ang rason ay dahil gumagana ng kusa ang fight, flight, freeze mo dahil sa anxiety disorder mo. At kapag gumana yun, ay napapansin mo lahat ng mga pangit na pakiramdam mo. At yun ang dahilan kung bakit hinuhusgahan mo, tinatrato mo bilang isang importanteng pakiramdam at ang pinakamasakit ay nakapokus ka na dito o nakapokus ka na doon sa mga pangit na yon. Nakabantay ka at nag-aabang ka sa bawat araw na dumating at sa bawat araw na lumipas.
Kaya hindi na balance yung dalawang biological system mo dahil mali nga ang ginagawa mo. Dapat ganito ang gawin mo o yung gawin nyo. Kung nakakaramdam kayo ng takot, hayaan nyo lang na matakot kayo. Kung nababalisa kayo, hayaan nyo lang na mabalisa kayo. Dahil kapag hinahayaan nyo lang ang mga yan, ibig sabihin hindi kayo naniniwala. At kapag hindi kayo naniniwala, ibig sabihin hindi gagana yung fight, flight, freeze nyo. Kapag hindi gumana yung fight, flight, freeze nyo, makakaramdam kayo dito ng ginhawa na palatandaan na gumagana yung parasympathetic nervous system nyo. Kaya kapag binibigyan mo ng reaksyon yung mga sintomas ng anxiety disorder mo, ayun yung nagpapatuloy na pagganahin yung fight, flight, freeze mo. Ito yung tinatawag na cycle. Alam nyo mga ka-anxiety, kapag ka umabot na kayo sa punto na parang nawawalan na kayo ng pag-asa o helpless na kayo o hopeless na dahil nga sa sobrang dami ng mga pangit na pakiramdam nyo na yan na hindi na matapos-tapos, ito yung maipapayo ko sa inyo. Sana maintindihan nyo itong mabuti dahil ito lang naman talaga yung ginawa ko kung bakit ko na-overcome itong anxiety disorder na ito. Kasi ganito yan. Yung kapag ka nakakaramdam kasi kayo ng mga pangit na pakiramdam o nagiging helpless na kayo o hopeless na kayo, ang may kagagawan kasi niyan ay yung anxiety disorder nyo. Kasi ganito yan. Yung anxiety disorder nyo, ikaw at ang isip mo ay magkakahiwalay lahat yan. Pero iisa lang yan sa katauhan mo. Parang ganito yan. Yung ilong natin, yung mata natin, yung tenga natin, di ba magkakahiwalay lahat yan? Yung bibig natin magkakahiwalay yan. Pero iisa lang yan sa katauhan natin. Ngayon, halimbawa, yung tenga natin, narinig natin na sabi ng may narinig yung tenga natin na si Juan daw ay nagnakaw ng bayabas alas 7 ng gabi. Ngayon, samantalang yung mata mo ay nakita mo naman si Juan ng alas 7 ng gabi na magkasama kayo na hindi naman nagnanakaw ng bayabas. So, parang ganun din yan sa anxiety disorder mo. O sinong paniniwalaan mo, yung tenga mo o yung mata mo? Siyempre, paniniwalaan mo yung mata mo kasi nakita niya eh. So, ganun din sa anxiety disorder mo. Sinong paniniwalaan mo, yung anxiety disorder mo o yung sarili mo? Kaya nga dapat, kapag ka nakakaramdam kayo ng ganun, kaya kung sinasabi na huwag kayong maniwala dahil yun ay walang kwenta yun at yun ay hindi totoo. At higit sa lahat, kaya hindi yun totoo dahil wala naman yung basihan o kaya walang ebidensya na yun ay totoo. Kasi kapag naniniwala kayo na yun ay totoo, yung iniisip nyo na yun, Patuloy na patuloy, patuloy at patuloy na gagana yung fight, flight, freeze nyo na yun ang nagiging dahilan kung bakit kayo nawawalan talaga ng pag-asa. Dahil yung nakakawala naman talaga ng pag-asa kapag nakakaramdam ka ng mga pangit eh. Kaya abangan ninyo ang part 2 ng video ito. Ipapaliwanag natin kung bakit hindi na balance yung dalawang biological system natin. At nang sa ganun ay maintindihan nyo na hindi talaga yung mga sintomas ang totoong problema, kundi yung mga ginagawa talaga natin, yun yung totoong problema. Kaya abangan nyo. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat po.